Paps, pupunta tayo sa isang ilog uli dito sa may barangay Biluso, pero nasasakupan na yan ng Langkaan Dos. Ito nga pala yung pasukan namin dito. Pakita mo na. Mga Paps, dito kayo papasok sa may Walter Silang. Papasok yan, papunta dito sa Barangay Biluso. Dito ang daan niya, papunta sa Buwisan. Yung ilog na ipapakita namin sa inyo ngayong araw na to. Sakop na po ng Langkaan Dos yan, mga kababayan. Meron nga ba tayo kasama sa isang solid followers natin yan, mga kababayan. Ayan, ah. Kasama ng tropa ng anak ko. Pupunta kami dito sa Bibukuhan. Ito, mga kababayan, dire-diretso lang po tayo. Ito yung ano, Phil Oasis. Resort din po yan. Hotel and Resort. Diretso lang po tayo. Ito mga kababayan, Metro Gate, FEU Silang. Ayan, oh. FEU Silang. Diretso pa tayo. Bagal lang takbo natin para makita niyo yung ibang dinadaanan namin dito papunta sa Buwisan. Hindi ho ito masyadong ano, na dito ba yan, oh? Hindi masyadong dinadayo, no?
Dinadayo yan. Kilalang kilala yan.
Lalo na sa Barangay Langkaan, Dasmariñas, Cavite. Marami na ano nito sa Langkaan eh. Ang nakakasakop na po nyo ay ano, Langkaan na. Yung ilog na yon. Pero may daan dito sa Biluso, sa Silang Cavite. Tagos na ho yun sa ano eh. Tagos na siya sa FCIE. Hirap mo ba? Dire-diretso lang tayo, mga paps. Ang kapilya nila sa barangay sa Biluso. Pagdating niyo po dito sa kanto, mga kababayan, kakaliwa na po tayo dito. Paglagpas niyo ng kapilya. Parehas lang po yung daan yan. Dumiretso kayo o kumanan po kayo, isa lang po yan, paikot lang po yan, mga kababayan. Meron din daan sa kabila, pero dito na tayo dadaan sa kanan na tayo. Dadaanan po natin dito yung kanilang elementary school, mga kababayan. Ito yung kanilang elementary school ng Barangay Biluso. Yan po ang elementary school ng Biluso, Silang Cavite. Yung kalsada ng Biluso. Doon sa kabila, dito rin labas niyo. Doon sa inyo, may daan sa Buwisan na baba namin.
Dito mo ako nadaan eh. Doon sa kabila, pag diniretsuhan nyo, meron din daan doon. Pero dito na tayo dadaan. Isa lang din ho labas niyan. Kaya dumaan ito, isa pa lang lalabasan nyo. Diretso ito. Papunta ng Kaan. Yun, ano ba yan?
Calax na po yan, papuntang Atlas.
Ayan na po pala yung pader ng Calax, mga kababayan. Tatagos na yan doon sa may, ano, sa may Wilcon, sa may General Trias. Kaya puro mga tubuhan dito. Tubuhan, kamaisan. Mga kababayan, yung pinaka-boundary ng Biluso at ng Langkaan. Dito rin po labas noon yung kaninang ginagawang kalsada. Ito na po yung pinaka-ano nila. Yan. Ito po yung palatandaan. Isa rin labas niyan. Para sa yung boundary ng Barangay Biluso, sila hanggang Langkaan Dos, Dasmariñas, Cavite. Kaya nakakasakop na din sa pupuntahan natin paliguan, Dasmariñas na mga kababayan. Ayan, matatanaw na po niya yung ano, yung Maynila. Mataas pa tong lugar na to, mga kababayan, no? Luwag, maluwag pa dito. Dito po yung ano, pinaka ano nila. Dasmariñas po, mga kababayan. City of Dasmariñas.
Yan, oh, binaybay ko yan lahat.
Ayan, no, mataas pa, mga kababayan, no? Tanaw na tanaw po yung Maynila dito. Mataas pa to kasi halos bundok na bundok pa rin tong lugar na to. Ayan,
Calax, oh.
Halos tapat na rin naman ng Calax yun. Diretso na po tayo dito, mga kababayan. Malapit na tayo pumasok sa pinakapaliguan. Kapilya ng Langkaan Dos, mga kababayan. Diretso na lang, malapit na po tayo pumasok sa ano, pinakailog. Mula sa kapilya ng Langkaan Dos, dito na po tayo, diretso na po tayo dito sa loob na to. Ayan po mga, ito po yung sa loob.
Ayan pa mga paps, ang ano, mga palatandaan, Barangay Langkaan Dos. Papasok po tayo dito sa loob nito. So mga paps, papasok tayo dito sa loob. Ano, mga bahayan dito. Makakapasok naman po yung inyong mga motor dito. Kaya titignan natin kung kakasya yung mga four wheel sa loob. Narito po. Marami pong naliligo raw dito, sabi ng aking anak na. Kaya mga paps, dito tayo sa baba. Baba-baba tayo dito. Ito, pwede na parada hanggang dito lang ang motor, mga motor, mga kababayan. Ito, pwede nyo naman parada yung mga four wheels nyo rito eh. Baka bumagsak ang motor dito.
Hindi ano.
Tulak ko dyan. Siya test mo na. Manyo kami, bababa na tayo. Ayan, oh, doon lang yung motor. Mababait naman po yung mga taga rito po sa Langkaan. Wala pong lilikot ng mga motor nyo po dyan kung may dala po kayong mga sasakyan. Shout out nga po pala sa lahat ng mga taga Dasmariñas, Cavite dito sa Barangay Langkaan, Langkaan Dos. Ito po, sila po nakakasakop dito sa ilog na to. Barangay Langkaan. Tarik po dito eh. Ito, meron akong ano, preno sa unahan.
May initan ka, sige na.
Ng taas. Ano? Sa baba.
Post mo na muna yan.
Ah, dito pa baba, oh, mga sa baba dito. Nahirapan akong bumaba. Sa kanila, basic lang sila eh. Nahirapan akong bumaba dito.
Natapilo ka.
Doon pa yung paliguan. Akit yung mga anak ko doon sa kabila. Ang tubig na yun. Sa may tayo mga paps. Malakas tubig doon sa kabila. Malalim din doon. Eh, mas malakas ang agos dito, yo.
Dito kami kahapon ni Divine eh. Pati ito sa kabila, pumunta rin kami.
Okay, one. Uli. Ayan, tara na naman yung aking ano. Galing, galing dumive. Oh, oh.
Lalim.
Marunong maglangoy eh. Dito-dito lang ako.
Hindi ka marunong maglangoy? Di ba marunong malalim to?
Marunong.
O hindi.
Kalokohan mo.
So mga paps, pauwi na tayo. Pauwi na kami. Bumabad lang ng konti para mapreskuhan. Pasyal lang kayo dito sa may ano po to, Langkaan Dos. Ligo lang kayo dito, libre po yung entrance dito, wala pong bayad.
Yo, what's up mga paps?
Malinis yung tubig. Kaya yung para doon sa taas, safe naman yung mga sasakyan nyo doon sa taas kung iiwan nyo.
Ah, pag uwi nyo, tanggal na yung gulong.
Andun yung motor namin sa taas eh. Mababait yung mga taga rito sa Langkaan, mga kababayan. Huwag po kayo mag-alala na ano, yung sasakyan nyo mawawala. Safe naman po dito. Hanggang sa muli pa mga paps, maraming salamat sa inyong panonood. Maraming salamat sa mga solid supporter natin dyan na palagi nanonood ng ating vlog. Sa mga bagong nag-follow, maraming salamat po sa inyo lahat. God bless po sa inyo. Maraming po salamat. Bye-bye. Hanggang sa muli po mga upload.
Comment and follow.
Comment na lang po kayo. Follow na lang po. Follow na lang po kayo sa amin.
Follow and share.
Paluin niyo po kami ng malakas. Maraming salamat po sa inyo. Para sa vlog. Kahit mahirap. Dapat magawa na tayo content mga paps. Okay na. Hingal ako, hingal.
Hanggang dito sa taas.
Ayos na po, boss.